So good day guys, welcome again to Makina Adventure T V. So meron lang ako gusto ipakita sa inyo natin bago mga kasama sa vlog. Yan. Uh, ito po yung aking uh, bagong kasama, Bitoy K V to, yan, no? So ayan, uh, si Gilas. Uh, so wala pa siya talagang tunay na pangalan. Ayan, siya aking gagamitin ngayong araw na to sa aking pupuntahan. Okay, mag-vlog tayo ngayon kasama to. Sasabihin ko sa inyo kung ano yung dahilan kung siya nakuha, saka kung magkano ko siya nabili, saka kung ano yung condition ng makina na ito, ano yung status ng motor na to nung bago ko kunin. No? So, ito ang aking bagong service ngayong araw. Makakasama natin siya sa ating mga vlog. Okay. Hello mga kamakina. So ito, gamit ko lang po ngayon. Ito ang aking bagong motor, Honda Wave one two five. Yan, ito po yung Gilas at kung tawagin yung version niya. So ito po muna ating service ngayong araw. At pagpahingayin muna natin si Bitoy. At uh, soba-soba na ating servisyo si Bitoy, no? Kaya ito muna gamitin natin. So i-share ko lang sa inyo, uh, nabili ko to sa aking client din. Uh, dati kasi itong ginagamit sa lending. So dahil nag-pandemic, hindi na nagagamit yung motor. Kaya bine-, binenta. Marami pa siyang motor actually. Mga motor na underbone. So yung iba na benta na, ito lang yung tira sa kanya. So para ma-dispose lang daw, bilhin ko na kahit magkano. So presyo niya ng eight thousand, no? eight thousand, good running condition. Pasok lang ang rehistro mula twenty fifteen. Yun lang ang problema. Hindi rin siya na-rehistro. Actually, bago pandemic, talagang totally hindi na siya nagagamit. So parang nangyari dito, na-stuck ng matagal din. Nabili ko to, good engine running condition. Uh, singaw lang ang tambutso kasi putol. Ayun po yung uh, issue nitong Wave one two five yung aking binili. So overall, okay naman. Tapos uh, gumegewang yung gulong sa likod kasi uh, nabuwal na yung ano, yung swing arm sa likod, swing arm bushing. Kaya nagpalit kami ng bushing ng swing arm. So hindi ko na po na video nyo, no? So kwento ko lang po sa inyo kung ano yung mga ginawa dito. Then after that, binaba ko po yung makina para ma-refresh na rin natin.
So hindi to refresh para basta lang gumastos, no? Kasi may narinig rin ako mga ingay na konti na lagitik sa makina. Tapos uh, parang medyo kumakatok. Pero maganda yung takbo niya, okay naman. So binaba ko yung makina, ito po yung ginawa namin. In-overhaul, bumili ako ng uh, repair kit, overhauling kit ng uh, Wave one two five. Nagpalit kami ng piston, tapos nirebore ko yung cylinder block. Nag-access rin kami ng piston. Ayan. Nagpalit na rin ako ng cam bearing, ah, mga valve seal, lahat ng mga dapat palitan, pinalitan ko na para isang gawaan na lang. Kasi yung block dito may gasgas na mga kamakina. Saka yung piston din may kayod na. Ayun, sigunyal, okay pa naman, wala pa kalog yung mga bearing. Saka connecting rod, ayos na ayos pa. Ayun, so yun. After nang baba yung makina, nirepaint namin yung chassis. Ito mga fairings. Actually, puro basag na itong fairings na to nung kinuha ko eh. So, niretoke lang namin. Para hindi na kayo bumili kasi napakamahal ng bago. Nasa fifteen thousand din ang aabutin. So, bibili ka naman ng second hand, ganun din ang itsura. Pangit na rin yung mga kulay na available. Kaya, nirepaint na lang tsaka niretoke. Muna tayo. one hundred leg-, ano, regular. Sige, okay. So pala isang issue na ito, itong upuan, hindi ko napapalitan yung seat compartment. So, ito lang po isang issue po nitong motor na to, na namamatayan. So kaya ginagamit-gamit ko na po ito mga kamakina para uh, hindi po siya matengga ulit. Saka makita ko pa kung ano yung mga possible na problema nitong motor na to. So balik sa pag-usapan natin kanina. So yun nga ang mga ginawa ko, top, uh, na general overhaul na to. Pati transmission, binaba. Yan, tapos uh, nag-repaint tayo ng chassis, tsaka ng mga fairings. Yan, tsaka ni-repair natin yung mga sira, yung mga basag na fairings. I-repair po natin yan.
So, medyo okay na yung itsura niya. Problema ko lang dito yung <laughs> mga ilaw. No, malabo na kasi yung headlight sa unahan. Dahil ano na siya, oxidized na. Dahil sa init, ulan, yan, lumabo na po yung headlight, yung lens. So, gawa natin ng video kung paano i-repair to, no? Siguro, ibabuffing na lang natin to, saka lilihain ng pino. Tapos, spray ng top coat para lumiwanag ulit. No, ganun lang siguro gagawin natin. So, gawa na lang po ako ng video kung uh, maisipan kong i-repair to. Tapos yung ilaw sa funnel cage, wala siyang ilaw. So, possible na po dito ang uh, valve.
A few moments later.
So okay guys, time first muna tayo sa pagbiyahe natin, okay? Kasi may problema tong si Gilas to. So namamatayan to ng makina at ang mahirap paandarin. Okay, so binaba ko yung karburador para malinis natin at ma-check. Okay, so ito po yung nakita ko sa karburador, mga kamakina. Tingnan nyo po. Ayan, so ito po yung karburador. Kita nyo po, puro libag na po yung loob. Oh. Nagbabara siya sa mga jettings. Ayan. Ito yung uh, main jet. Ayan. So, nagbabara. Ayan, puro libag na yung loob ng karburador natin. Ayan, tingnan nyo. Diba? So, ito lang ang problema natin, karburador. So, hoping pagtapos nito, okay na yung Gilas natin. Okay, so lilinisan ko muna yan. Gamit ang kung anong pwedeng gamitin dito. Okay. Okay, so natapos ko na po yung paglilinis ng karburador. Ayan, na-assemble ko na. Uh, ginamit ko lang po dito is compressed air. No, hindi na ako gumamit ng carb cleaner or ng uh, ano pa mang klaseng panlinis bukod sa gasolina. So ayan pa po yung bakas ng uh, dumi ng karburador. Oh. Ayan, kita nyo po yan. Ito po yung sa accumulate katagalan na hindi na nalinisan. Though dahil second hand po ito, panlending, hindi masyadong na maintenance ng maayos. Kaya ayan, nagkaganyan po yung karburador. Ayan, so ngayon, nalinis na po natin to, no. Assemble ko na rin po. Madali lang po mag ano nito, maglinis nito. Tatandaan nyo lang po paano nyo siya kinabit, patinanggal, no, para maibalik nyo po ng maayos. Okay, tsaka yung mga passage na yan, kapag binuga nyo ng mga ng compressed air yan, dapat tatagos yan kung saan lalabas yung hangin. Dapat hindi bara, no? Tsaka para tumalsik yung mga dumi dito sa mga passage na yan, lalo sa mga pilot jet tsaka sa main jet, no? Kaya para mag-function na maayos yung ating karburador. Okay, so kakabit ko na po dito doon sa aking motor, sa aking Wave one two five. Okay, kakabit ko na po siya.
So yun guys, okay na po itong aking Wave one two five. Nalinis ko na yung kanyang karburador. Ayan, bago linis na po yan. Hindi na po ito namamatayan mga kamakina. So yun na po yung naging problema niya, kaya namamatayan po ito. No? Ilang beses na po kasi ako namatayan. So pagkakamali, pagkakamali ko lang po, hindi ko nalinis ng yung karburador kagad, no? Hintay ko pang ganito mangyari. Ilang beses po akong tumirik dahil dito. <laughs> Pero ngayon okay na po siya. Ayan, so ito muna gagamitin natin habang uh, si Bitoy. Ayun po si Bitoy, oh. So pinapinturahan ko po ng pearl white yung kanyang fairings. Kasi meron tayong ginawa na pintura dito. So may natirang pintura. Kaya ayan, sayang naman kung hindi natin na gagamitin, no. Ipapabuffing ko pa to. So pag nabuffing na to, no, tsaka natin na uh, tsaka natin to gagamitin ulit si Bitoy. So pansamantala, ito muna gagamitin natin yung Wave one two five. Okay, so okay na po ito. Maganda na po ang andar nito mga kamakina. Tsaka nagpalit din po kami dito ng swing arm bushing. Ayan, tapos yung gulong niya medyo pud, ano na rin. Kapal pa naman sa likod pero sa harap uh, pudpud na rin. Medyo ano na rin to. Tapos next kong gagawin ito is yung preno. No? Uh, medyo nag-stack up kasi yung rotor. Ayan, oh, kita nyo po malalim na po yung rotor disc. Papalitan natin to mga kamakina. Tapos yun na po, okay na po ito. No? Okay na po ang kondisyon nito. Pwede ko na pong gamitin ito pang malayuan. Okay, so yun lang po. Peace Makina Adventure. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sa pag-abangan nyo po yung aking mga susunod na vlog kasama itong Wave one two five ko. Okay, papangalanan na po natin siya sa susunod na kong vlog. Okay, God bless po.